Guys, ayan na yung naibigay ng boss ko sa akin. Ganda nito eh. Ang kintab oh. Ba guys, ang kintab oh. Oh. Oh guys, ang ganda niya. Kintab niya guys. Iba yung kintab niya. Ang ganda ng kintab niya, yung kinang. Oh guys, ang ganda ng kintab niya guys. Ang kinang nung ano. Oh, kumikinang yan. Yung ano niya. Guys, oh. Oh, ang ganda ng kinang niya. Oh, guys, ang kintab, ang kinang niya, guys. Kumikinang talaga siya, guys. Oh, ang ganda talaga ng kinang niya, guys. Ano talaga, makintab talaga yung ano niya, yung kinang niya talaga. Oh, guys, oh. Oh, ganyan siya kakinang. Oh. Oh. Ayan siya, guys. Ayan siya kakinang. Yung pinakabato niya. Ah. Yun lang. Basta maganda lang yung pagkakintab niya. Ayan. Maganda siya. Oh, ayan. Kita niyo yung kintab niya. Oh. Oh. Ganyan. Ganyan siya, guys, kakintab.